Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMN Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-16 na araw sa buwan ng Agosto. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Miyerkules, maaliwalas na kalagay ng panahon ang iiral sa Metro Manila at sa ilang bahagi ng Luzon sa araw na ito ng Miyerkules. Samantalang ang natitirang bahagi ng bansa ay makararanas ng pag-uulap ng kalangitan kasabay ang kalat-kalat ng mga pag-ulan dahil naman sa southwest monsoon o habagat. Ito ang pinakahuling weather bulletin na inilabas ng PAGASA kaninang madaling araw. Ayon pa rin sa PAGASA, ang pinag-ibayong habagat ang makakaapekto sa Southern Luzon, sa Kabisayaan at maging sa Mindanao. Asahan na raw, sabi pa ng PAGASA, magiging maulap ang panahon sa Mimaropa Region. Ganon din sa mga lalawigan ng Albay, Sorsogon, Masbate at sa Zamboanga Peninsula at hanggang sa Northern Mindanao. Ganon din sa Caraga at sa kabuuan ng Kabisayaan. Sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng bansa, asahan daw ang maaliwalas na panahon mamayang tanghali, pero may mga tsansa ng localized thunderstorms pagdating ng hapon at gabi. Wala namang na-monitor ang PAGASA na anumang low pressure area o weather disturbance sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Sabi pa ng PAGASA, magiging mainit ang temperatura o maalinsangan sa maghapong ito dahil sa Metro Manila tinataya ang 26 to 32 degrees Celsius. Samantala, sa Baguio City naman medyo komportable sa 16 to 24 degrees Celsius. Pero sa Tuguegarao, 26 to 35 degrees Celsius. Samantala kahapon po naman, umabot sa 14 na lugar sa bansa ang heat indices sa tinatawag na danger level. Pero sila'y mas mababa pa sa extreme heat na na-record sa Casiguran, Aurora noong araw ng Lunes. Sabi ng PAGASA, Chief of Impact Assessment and Application Section ng Climatology and Agrometeorology Division na si Marcelino Villafuerte, ang mga coastal region na may low elevation o mababa lamang at hindi mga bundok ang kadalasan na nakakapagtala ng mainit na panahon o heat indices. Ito raw ay dahil naman sa ambient temperature and humidity. Maliban sa Baler at Casiguran sa Aurora, labing iba pang mga lugar sa bansa ang nakaranas kahapon ng mapanganib na heat indices. Ang heat index ay umabot sa danger level kahapon. Ito ay ang Tuguegarao City sa Cagayan. Pumalo sa 43 degrees Celsius ang heat index. Sa Infanta, Quezon, 43 degrees Celsius. Calapan, Oriental Mindoro, 43. Catbalogan, Western Samar, 43. Sa Naiya sa Pasay City, 42 degrees Celsius. Dagupan City, Pangasinan, 42. Aparri sa Cagayan, 42. Sangley Point sa Cavite, 42. Ambulong, Tanauan, Batangas, 42. Daet, Camarines Norte, 42. Virac, Catanduanes, 42. At Juban sa Sorsogon, 42 degrees Celsius. Ang heat indices ay siyang panukat o batayang ginagamit kung paano nararamdaman ng katawan ng tao ang aktwal na init ng temperatura. Sabi ng PAGASA, ang heat index na nagmumula sa 42 hanggang 51 ay nagpapakita ng banta ng panganib o danger at pwede itong pagmula ng heat cramps o pamumulikat ng mga binti at kamay sanhi naman ng init ng panahon at heat exhaustion. Probable din umano ang heat stroke kung patuloy aktibidad na nakabilad sa araw. Samantala, sabi ng PAGASA, kung ang heat index ay lalampasan ng 52 degrees Celsius, ito ay kinokonsidera nilang extreme danger, imminent, o hintayin na lamang daw ang heat stroke kung matagal kang nakabilad sa araw. Dahil sa pag-iral ng southwest monsoon o habagat, ang kalat-kalat na mga pag-ulan at mga thunderstorms ay mananatili sa Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan, Albay, Sorsogon, Masbate, buong Visayas Region, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Caraga ngayong araw na ito. Pero kahit mainit ang panahon, babala ng PAGASA may possibility ng pagbaha o pagguho ng lupa sa mga lugar na ito, lalo na kung magkakaroon ng moderate hanggang occasional heavy rains. Patuloy po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang CMN Pilipinas. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala.